Heto't nagbabalik na ang Honda T M X wantulas Buta nine Alpha. Ang laki ng improvement ng seat cover niya. Meron na rin siyang konting kintab, mga one fourth kilo. Samantala ang kalahati ay naka-hydro dip pa rin sa putek. Ayusin pala ang ball race neto dahil nag-autopilot na ayon sa kwento ng may kanya at siya ang gumagawa ngayon. Parang ganito na kasi ang nararamdaman ko sa tuwing sakay ako ng aking motorsiklo. May sariling desisyon, gusto niyang kumaliwa kahit gusto ko sa kanan. Nag-o-autopilot ang loko at gusto pa akong itapon, hindi ko mabalanse na maayos ang aking motor.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
Grabe ang design ng kanyang seat cover na kapag basa ito ng tubig, masisira panigurado ang bagong false eyelashes ng inyong rectum. Alam niyo ba kung ano yon? Ang inyong burnek. Dahil nag-overall champion ang kanyang rusty look na front shock, kaya papalitan niya na ito. May nagpadala pala sa kanya na front shock, ayan na nga't nagmamadali siyang buksan dahil tuwan-tuwa siya sa kanyang brand new second hand na front shock na pinadala sa kanya mula kay paring Shopee. Pinadala dahil inorder niya. <laughs> Wala pala nag-donate. Inorder niya kay paring Shopee ang front shock na second hand. Ang sarap talagang pukpukin lalo na kapag bago ang tools. Nakuha niya pang gawan ng rhythm ang kanyang pagpukpok. Sabi ko nga dyan, itali mo na lang ang headlight mo, isalampak mo dyan sa gitna. Kahit naiwan talaga ang headlight at ayan na nga't mahigpit na ang iyong inner tube. Itali mo na lang. Dahil marami naghaha-react, nilinis niya na ng husto ang kanyang front fender, hindi po yan butas, naging transparent lang kakakuskus niya. Inaawat ko na nga siya sa paglilinis ng kanyang motorsiklo dahil baka nga mabura ang kulay, maging transparent at ma-misplace, hindi niya na makita kung saan niya nailapag ang kanyang motor.
Shoutout pala sa'yo, paring Sam Ariston. Pakabuti ka, galingan mo sa pagmamekaniko. Mabuhay ka hanggat gusto mo, dalaw ka minsan dito.
Si Helmar pala ay number one fan ni Swab sa F B.